Eh! Eh, si Tita kasi di pa
Ate!
Kayong kumausap.
Ate!
Sabi ko sa inyo eh. Oh, ayan o, ayan o. Kausapin mo. Ng flowers, saka ng... Di magbibigay ng chocolate yun, di. Wala ya. Di! Di! Sabihin mo! Easy. Hindi, dagdagan mo pa ng pulbo, kapalan mo, kapalan mo. Makapal na makapal para pag nasa dilim, madilim. Huwag mo nang ganyanin, huwag mo nang kaskasin. Pagtagtarin mo ng ganyan, yan, yan, ganyan, ganyan, pagtakpaltak, ganyan. Sige, sige, sige. Damihan mo pa, damihan mo pa. Damihan. Tingnan natin yung tsura mo. Natatakot ako. Asan na kayo mga, alam ko patating na yun eh. Ito, ito. Magpapatay yung ilaw. Ito, ito. Ay, gawin mo belo. Bilisan mo, bilisan mo. Tingnan ko. Tapos pagka lalapit sila, Umpoy, sabi ko lang, "Umpoy, Umpoy, tingnan nyo kay babae dun sa ano, sa labas, parang merong umiiyak dun." Ganyan mo. Tapos pagpapalapit na sila, bigla mo itataas yung belo mo, ha. Sample mo, sample mo. Taas mo yung belo mo, taas mo yung belo mo. Dali, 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 dali. Taas mo, taas mo. Ayan! Ang tagal naman ng mga yun. Ayun na, ayun na, ayun na. Ay, nag-uuto pa. Ay, sige, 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 sige. Sige, tsaka muna, tsaka muna. Ayun na, ayun na. Lilibangin ko lang muna, lilibangin ko. Yari kayo ngayon. Basta lumihis ka agad na. Tumakbo ka agad pagka ina na paglilibang ko sila, ha. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. Enzo! Halika nga dito! Halika rito. Ayun tatlo, ha. Kung saan naman kayo nagpupunta, ya?
Ano naman ba yung tita na?
Hoy, Enzo!
Bola na kami.
May ninakaw na manok na naman dun sa kapitbahay natin, ha? Tarantado kaya. O, sino sa inyo ni Umpoy?
Abay, hindi ako yun.
Hindi ako yun.
<laughs> Sino yun?
Ah, ba't ko ba yun? Kalaki-laki ng katawan ko.
O kaya, nagbola kami.
Doon na kayo, doon kayo sa, ano, sa kusina. Kanina may nakita akong ano doon, ha? Pinag-anuhan ng balahibo ng manok, ha?
Asan ba?
Doon sa kusina. Hanapin nyo. Kayo, eh, tarantado talaga kayo, ha? O, ikaw, katarantado kita. Bilisan, bilisan, bilisan mo, bilisan mo. Dali, takbo ka. Sarado mo, sarado mo. Ano, ano, ano? Ha?
Ba't ba nakapatay yung mga ilaw?
Eh kasi, alam mo, uy, uy, kanina nga pala. May nakita ko dito sa CCTV.
Ano?
May nakita ko sa CCTV.
Ano yun?
Hindi niyo ba nakita kanina yung naglalakad dyan sa labas?
Wala ah. Katatanga namin dyan para makita.
Katatanga namin dyan. Nag-iingay-ingay namin kanina.
Natatawa nga ako sa inyo kanina. Ang tapang-tapang niyo pa. Ayun, ayun, oh, andun na naman, oh. Ayun, oh. Ayun, ayun.
Wala.
Ayun, oh.
Wala pa naman namin kanina.
Bago dumaan kami dyan kanina, tita.
Hindi mo nasalubong yon?
Hindi.
Umiiyak yun. Natatakot nga ako dito eh. Ang tagal-tagal nyo kayang pumunta rito. Puntahan nyo, puntahan nyo.
Ayoko, eh, ayoko.
Tara, tara, tara.
Hindi, baka ano lang yun eh. So, malay mo broken yun, nagtambay lang dyan sa ano. Bisa, puntahan nyo. Puntahan nyo. Puntahan nyo yun. Kawawa, eh, babae naman yun, hindi na mo.
Kawawa naman ang babae na yun.
Pero bakit hindi nyo nakita kanina?
Uy, mo
Hindi, wala, hindi ko namin alam dito eh.
Puntahan nyo na.
Dumaan pa kami sa motor.
At least yan, tatlo naman kayo, di ba?
Asan ba? Saan ba?
Andun, andun sa may motor. Ano naman? Di ba motor?
Maganda ba yun?
Motor mo, ito, puro kakaanuhan dyan eh. Tingnan mo nga. Umpoy.
Broken?
Broken kanina. Ayan oh.
Kausapin mo muna na malayo. Kausapin mo muna malayo.
Hindi, baka nag-ano lang yan.
Ha?
Baka nalilimot.
Uy, uy.
Hindi, hindi.
Paano po kayo?
Kausapin mo na malayo.
Eh!
Kausapin mo.
Eh?
Te, paano po kayo?
Hindi, si Tito kasi hindi
Ate!
Ayoko kumausap.
Ate! Eh!
Sabi ko sa inyo eh.
Nasa po kayo?
Oh, ayan oh, ayan oh. Kausapin mo. Uy. Uy, asawa mo to. Seryoso. Seryoso, gago.
Ano na yan?
Napunasan na. Ay, gago siya. Si Jeff naman.
Hello?
Maganda ba yun? Ikaw?
Sabi ko, maganda mo eh!
Uy, uy, si tito mo. Nasa si tito mo?
Ha?
Maganda naman ako ah.
Si tito mo, nasa si tito mo?
Hindi nga kami sinama naglugaw, pinauna kami umuwi.
Teka! Teka, yung tsinelas ko, nawawala! Para kasi mo.
Ma, magiganti tayo kay Papa.
Uy, uy. Okay, okay. Magtago muna tayo. Sabihin na lang natin, may nakita tayong babae dyan sa harap.
Eh, boy!
Palakad-lakad, ika lang natin. Siguro magnanakaw yun. Ika natin gano'n. Mas lumag yun, mas lumag yun.
Tara, tara, tara.
Bakla yun eh.
Okay, tago.
Tara, tara, tara.
Okay, tayo natin, tayo natin. Pwesto ko ulit yung may si mamaya, ha. Tara, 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 tara.
Doon na lang ulit ako ta.
Oo, oh, mamaya dadaan dyan yun, uy. Dadaan pa dyan yun.
Makikita ka kaagad.
Sige, sige.
Maganda naman ako ah.
Gaga ka, Macy. Pati ako natatakot sa'yo, gaga. Sige, ganyan ka, ganyan ka lang. Ganyan ka, tapos iyak-iyak. Ganon, ganon dapat yung iyak mo. Ayan. Sige, diyan ka lang. Malapit na yun, malapit na yun. Diyan ka. Ay, ay. Takutin natin si Daddy.
Ano ba? Ang tagal na eh.
Abangan nyo, abangan nyo.
Tara, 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 para makabawi naman kami.
Doon kayo sa labas. Lumabas na kayo sa gate, tapos makitakbo na kayo. <laughs> Sabi mo, tito, tito, kam, ganun. Meron umiiyak doon sa may kubo, gumano na kayo kaagad. O, bilisan nyo, bilisan nyo. Salubungin nyo na kaagad doon. Andiyan na yun, nag-text na sa akin eh. Bilisan nyo, bilisan nyo. Dito na lang ako. <laughs> Oh, bilisan nyo.
Ito, ito, isa mo, isa mo.
Kaagad naman ni Papa ko naman.
Saan ka pa galing?
Ha?
Saan ka pa galing?
Babae naman ba?
Lugaw, dito ko nila
Teka nga, na may bunga.
Shh. Sabay-sabay kasi itong mga to eh. Di may umiiyak.
Ano ginagawa mo dyan?
May umiiyak. Kanina pa kami nagbabantay dito.
Isa na pinatahan mo.
Di. Di, tanga ka. Ano? Ayan o, ayan, di ba narinig?
Ay!
Oh?
Ay!
May umiiyak ka.
Wala naman ah.
Anong wala?
Meron!
Oh.
Oh?
Di ba narinig?
Ah, ugong lang yun at nahangin.
Meron. Di, Daddy!
Hindi kasi ako maniwala ni Tito eh.
Di, alam mo, nakita ko sa CCTV, palakad-lakad dyan sa may kubo.
Na?
Oo.
Palakad-lakad dyan sa may kubo.
Kawawa naman.
Puntahan mo kasi.
Eh, ala naman ah.
Pakinggan mo, gamay.
Halik, pumunta ka kasi doon.
Hmm?
Kanina pa nga.
Pakinggan mo kasi.
Huwag niyo nga ako ano yung sakit yan.
Di, Daddy, Daddy, di, pati doon sa kusina meron din.
Pa, kawawa naman eh.
Bahala ka.
Pati din, oh, pati dito sa may pagpasok ng pinto. Kaya nga kanina pa kami dito sa labas eh.
Kwentuhan muna tayo dito. Huwag muna tayong pumasok.
Ano eh?
<laughs>
Paano magkwentuhan na naman ba?
Tawa ka.
Di ba tama mo kanina, wala ka mo.
Di ba kasi narinig? Ba't kasi naniniwala kayo sa mga
<laughs> Ayun oh.
Pakinggan mo.
ganyan-ganyan?
Pakinggan mo.
Yan yung hugo.
Ayun oh, oh, oh.
Oh.
Uy!
Oh.
Oh, oh, ano?
Ugong lang ng hangin yon.
Oh.
Ay, may ganun ba yung hangin?
Tigilan niyo ko, Enzo.
Ayan, oh!
Puntahan mo naman kasi dito, kanina pa kami natatakot dito.
Ay, Daddy, may lumakad! May lumakad dyan, may lumakad dyan, eh. Bahala ka dyan, di. Ay, anong wala?
Wala!
Bahala ka.
Tinatakot niyo sarili niyo, ano?
Tignan mo kasi.
Bahala ka, bahala ka.
Tagal-tagal na natin dito, tinatakot niyo sarili niyo.
Sa kotse kanina, may umiiyak din doon, di.
Saan?
May umiiyak din sa kotse kanina.
Eh, gaguhan niyo.
Andyan yun, di! Di, andyan yun! Andyan yun! Andyan yun, narinig ka namin kanina.
Nasaan yun? Tignan mo kasi. Huwag niyo akong gaguhin.
Ah, di bahala ka? Sige, pumasok ka sa loob. Pumasok ka.
Oo,
Oh, pumasok, sige, pumasok
Oh,
tita, dito kayo.
ka.
Bahala ka.
pumasok ka.
Oh, bahala ka dyan.
Gago ka, ah. Sige, pumasok ka.
Kwentuhan nga lang tayo dito.
Eh, mag-isa mo.
Oh, bahala ka dyan.
Bahala ka dyan. Bahala ka dyan.
Ikaw na kasi tumingin doon.
Eh, ba't ako yung ano?
Punta, ayan o, tinan mo, oh. Tinan mo, bumukas yung gate, di.
Bumukas yung gate, oh.
Bumukas yung gate.
Ito humahangin.
Di. Di. Sabi sa'yo kanina pa may hala, di, may nakatayo doon sa may kubo, di. May nakatayo sa may kubo.
Wala, oh, na nakikita ko, wala.
Di, nakita ko sa, ayun o, ayun o sa baba, ayun, di.
Punta mo kasi.
Hala ka, di.
Huwag niyo nga ang tinatakot yung sarili niyo. Ikaw na, Enzo.
Oh, eh, ano, bahay mo to eh. Mas alam mo to eh.
Pumunta ka na, pumunta ka na.
Namisi na. Hindi ako natatakot.
Ikaw na nga, di. Di.
Kaya lang, nakakahiya naman ako'y matanda, ako'y uutosan. Ikaw na, Enzo.
O sige, ikaw muna pumunta, Enzo. Tingnan mo lang, tingnan mo lang.
Ikaw na punta.
Tingnan mo lang, Enzo. Andyan ba?
Ikaw na.
Andyan ba? Tingnan ko nga. Tingnan ko nga. O, wala naman eh. Wala naman, di.
Wala pa.
Ikaw nga, tingnan mo nga din.
Wala naman pala, na.
Andyan yung sigurado ko. Bahala ka dyan.
Halika na kasi sabay-sabay na tayo para hindi kayo matakot.
Ah, bahala ka dyan. Bahala ka. Ah, bahala ka. Bahala ka dyan.
Eh, pumasok nga kami doon nga namin naririnig yung tunog eh.
Daddy, duwag ka ba?
Ha?
Duwag ka?
Hindi.
Duwag ka yata eh.
Duwag ka. Bakla ka kasi.
Paano bakla eh?
Duwag.
Ako yung pinakamatapang dito.
Eh, ba't hindi ka makapunta sa kubo?
Hindi.
Oh.
Kasi nga, titignan nyo na, wala namang nakita.
Eh, baka naman na duling lang kami. Tingnan mo kasi.
Naduling, hindi pag naduling, doble patingin nyo.
Tingnan mo.
Ito kasi naman eh.
Sige na.
<laughs> Tingnan mo kasi.
Punta mo kumakain pa eh.
Di, maganda yun. Maganda yung umiyak lang yata.
Huwag nga kayong
Hindi, broken talaga yun. Di, kanina pa inintay ka ng followers. Followers yun, broken. Oo nga, tingnan mo kasi.
followers mo ko.
Kanina pa kasi.
Kayo na lang, kayo na lang. Okay na, kayo na lang.
Tignan mo dito.
Ikaw na nga, Umpoy. Sa'yo na yun.
Ikaw nga, oh, tingnan mo sa akin yun.
Sexy pa naman yun. <laughs> Sa'yo na lang yung Umpoy.
Bahala ka.
<laughs> Bahala ka. Akala mo lang.
Wala naman eh.
Oh, di ba? Ate, ate, wag ka na nga umiyak, ate. Ate, wag ka na umiyak. Wag ka na umiyak. Wag ka na umiyak. Ala, ala, taka, niloloko ka lang namin.
Saan ka pupunta?
Di, niloloko ka lang namin.
Ha?
Taka, inutusan ko lang yun.
Wala naman.
Inutusan ko lang yun.
Gago kayo.
<laughs> Tingnan mo, hindi, ano talaga yun, followers talaga yun.
Tatakutin niyo yung sarili.
Sexy, maganda. Galing ibang bansa yun, magbibigay ng flowers, saka ng, di magbibigay ng chocolate yun, di. <laughs> Asan na yun? Asan na? Asan na? Asan na si Daddy? Ay, ay!
Ah! Oy, bakit ba?
Wala na.
Ano yun?
Ay, babae namin kung ano yun?
Ano yun?
Ala, tama. Wala lang yun.
Ano yun?
Ala, hinangir ko lang yun.
Halika kasi dito sa labas.
Niloloko lang naman eh.
Hinangir, sampay ko yun, sampay ko.
Dito tayo sa labas. Sampay lang, dito tayo sa labas. Halika kasi.
Napakaduwag mo talaga, Daddy. Napakatanga mo.
Wala naman kami nakita eh.
Napakatanga mo.
Napapano kaya?
Asan?
Duwag ka. Duwag ka.
Mauna kayo.
Halika na, halika na.
Halika, halika,
Wala pa, wala pa.
Halika na, halika na.
halika.
Kala mo di, puso mo.
Wala yan.
<laughs> Sabi siya, huwag ka na magkakape eh. Ha? Ala ka, sabi ko sa'yo eh. Sabi sa'yo eh, Laya. Di, sabihin mo.
Let's do the rapapam.
Sumasaya ang family, pagtulong-tulong all the way. Problema ay may remedy kapag may konting comedy. At kahit na tumitindi ang hirap ng buhay, pare, kung tayo ay may unity, ang imposible ay pwede. Home along the Riles, home along the Riles, ito ang aming home sweet home. Umuuga, lumilindol, kumapit ka, kumapit ka, kung ayaw mong magkabukol. Pero aming matitiis, kami ay hindi aalis. Dahil ang home along, dahil ang home along, home along the Riles ang the best.